Isang babae at isang lalaki naman ang timbog sa isinagawang entrapment operation ng PNP Anti-Cybercrime Group Regional Anti-Cybercrime Unit 1 dahil sa kasong Computer-Related Identity Theft. Yan ang balitang hatid ni Patrolwoman Mary Grace Artezuela.
Timbog ang isang babae at isang lalaki, parehas 23 anyos, matapos nilang tanggapin ang 3,600 pisong mark money sa isang GCash outlet sa San Agustin, San Fernando City, Pampanga, nitong ika-31 ng Agosto taong kasalukuyan. Ito ay kaugnay ng isinagawang entrapment operation ng Regional Anti-Cybercrime Unit 3 o RACU 3 matapos ireklamo ng biktimang si Jeremiah Parungao Bamba ang umano'y panggagaya o pangungopya sa Facebook page ng kanilang business na nagdulot ng pagkasangkot nito sa mga maanomalyang transaksyon. Ayon sa biktima, Abril nitong taon nang una silang makatanggap ng reklamo mula sa isang kliyente kaugnay sa produktong nabili nito mula sa kanila gamit ang nasabing Facebook page. Napag-alaman ng ibang GCash account, hindi pag-aari ng biktima ang pinadalhan ng kliyente ng bayad. Dito na rin napag-alaman na may ibang Facebook account na kaparehas ng pag-aari ng biktima ang nagsasagawa ng mga maanomalyang transaksyon. Samantala, nahaharap ngayon ang dalawang suspect sa kasong paglabag sa Section 4B3 Computer-Related Identity Theft ng Anti-Cybercrime Law. Mula dito sa Campo Crame, ako si Patrol Woman Mary Grace Artizuela, watching over you on cyberspace, nagbabalita para sa Police News Network, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.